Gaang dahil yun nga, siguro yung pakiramdam, mahirap i-explain.
Tapos, Moy, pasok ka ng konting-konti.
Overwhelmed ako talaga. Sobrang, hindi ko rin ina-expect.
Para hindi ka masyado laglag.
Takot. As, as producer also, takot kasi hindi namin alam kung paano namin talaga siya i-manage.
Check ko lang, wait lang. Yan, okay yan.
Although, ang sarap pala na magaang lang siya. Maga-, magaang siya ma-, kahit ano ihain ko. Nahiya rin ako. Siyempre, megastar ko. Anong papakain ko?
Moy?
So, simpleng independent ito.
Tapos huwag ka masyadong
Hindi naman malaki yung budget namin para bigyan ko siya ng isang para sa kanya dapat. Kaya lang, nakakatuwa dahil tinatanggap niya lahat.
alalay lang.
Kung anong ibinibigay niya sa, ibinibigay namin sa kanya, ini-embrace niya kami talaga. Sobra. Kaya, wala siguro full-blown Sharonian na talaga ako.
Yan, kita siya dyan, direct.
<laughs> Napatunayan kung ano na, ito na yun, ito yung idol ko. Lahat kami, actually starstruck.
Mm. Na hindi ka nagkamali. <laughs>
Nung nakita ko siya unang-una sa Shangri-La, ah, sabi ko sa director, mukhang matutumba ako kasi nakita ko siya, lumalabas pa lang siya sa sasakyan niya, ng, ng sasakyan niya, palapit sa amin, para akong sobrang starstruck na gusto kong mahimatay. Yun yung pakiramdam. So, hindi ko <laughs> makakalimutan yung experience talaga. Ang daming experience. So, parang yun. Nagta-thank you rin ako sa director ko dahil yun, parang, ah, dream come true. At siya la-, lagi talaga nagbibigay ng dream come true ko. <laughs> At isa ito doon sa dream come true. Working with Miss Sharon Cuneta. The one and only megastar. Diba? Salamat, Sir Jack. Thank you. Oo, sa mga Sharonians. Oo. Man, ah, ah, ipapalabas po ito sa August three. Actually, magre-regular run siya ng four to thirteen, if I'm not mistaken. Taking the, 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 the dates. August, Cinemalaya Film Festival twenty seventeen, sa C C P po. Magkita-kita po tayong lahat.
Okey, thank you.
Okay. <laughs> Go, sir, ah.